Pinahiya at pinagalitan ng gwardang isang beterano, pero nang dumating ang SUV, lahat ay biglang natahimik. Hapon sa main gate ng isang pribadong subdibisyon, makapal ang alikabok sa hangin, parang kumukulot ang init sa pagitan ng mga palmera. Sa tabi ng guardhouse na may nakapaskil na subdibisyon, huminto ang isang payat na matanda sakay ng lumang bisikleta. Makintab sa pawis ang noo, kupas ang polo, may lumang peklat sa braso na parang pinibulas ng mga taon. Kumuyom ang kanyang kamay sa isang sobre, manipis pero mabigat sa loob. Sa harap niya, nakatindig ang bagitong gwardya, bago ang tahi ng uniporme, bago rin ang yabang sa dila. Nakataas ang palad na parang barikada. "Bawal pumasok dito kung walang sticker at ID. Protocol." "Pakisuyo naman, may dadalawin lang sa Block 7. May gamot at sulat para sa kaibigan ko. Naiwan ko ang ID sa bahay, nagmadali ako." "Hindi pwede ang dramang ganyan. Private road to. Iusog ang bisikleta. Nakakaabala ka." Napahinto ang ilang naglalakad. Isang babae na nakasandig sa kotse, ilang kasambahay na may dalang gulay, dalawang bata na may tsinelas pangkalye. Lamig ang kalooban ng matanda. Yumuko para ayusin ang preno. Sa pagyuko, sumilip ang pinagdaanang peklat sa braso, tanda ng serbisyo at sakripisyo. Sa ilalim ng araw, parang nanliit ang anino niya. "Pasensya na. Dati, kilala ako ng mga gwardiya rito." "Dati, hindi na ngayon yon. Kung ayaw mong ipatawag ang mobile, umalis ka na." Kumalansing ang lumang pitaka. Kumalat ang mga baryang kaunti na nga ay gumulong pa sa simento. Daham-daham, parang dinadama ang hiya, pinulot niyang isa-isa. Tumigil sa paanan ng gwardya ang isang 10 piso. "Huwag mong dumiin yan. Linisin mo yan pagkatapos. May oras ang gamot. Ako na sanang nagkusang maghatid sa kaibigan ko. Malayo ang botika, malaki ang pila." "Hindi ka residente. Kung may dadalhin ka, iwan mo sa guardhouse. Kami na magdi-deliver. Huwag kang pasaway."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Sumasakit ang dibdib ng matanda pero ang boses ay nananatiling mahinahon, parang sanay sa utos at palahaw. Sa pagitan ng pawis at alikabok, naalalang parang kahapon lang nang tumakbo siya sa kalsadang ganito rin kabuhangin dala ang rasyon ng kanyang batalyon. Noon, walang gate, damuhan lang at pangako ng kalsada. Ngayon, mataas ang pader, kumikilang ang gate pass at ang alaala ay parang naliligaw.
Sa dulo ng kalsada, may dahan-dahang pumaradang itim na SUV. Kumintab ito sa araw na tila may sariling liwanag. Bumaba ang bintana. Umagos ang malamig na hangin.
Anong nangyayari riyan?
Bumukas ang pinto. Lumabas ang babaeng naka-corporate suit. Tikas ang lakad, matatag ang tingin. Tumingin sa matanda, saka sa gwardya. Tila mabibilang ang pintig ng oras.
Ako na po ang bahala. SOP lang po, miss.
Tumigil ang bansa at bumigat ang hangin. Napako ang tingin ng babae sa kulubot na mukha, mga mata na kilala niya mula sa lumang litrato sa altara. Bumuka ang labi, nanginginig ang tinig.
Tay?
Nabitawan ng matanda ang baryang hawak. Dahan-dahan, parang natutong huminga ulit, umangat ang tingin. May hiya at tuwa, may magsasalimbayang taon sa pagitan.
Anak.
Sabay-sabay na bulungan, kilala nila ang babae. Siya ang abogada, kinatawan at anak ng pamilya na nagmamay-ari ng village. Naigting ang panga ng gwardya. Napaatras ang paa. Humupa ang yabang. Pasensya miss, eh, hindi ko alam.
Anong sinabi mo sa tatay ko? Protocol lang po.
Ang protocol para protektahan, hindi para manghamak. Badge number mo.
Napayuko ang bagito, tila pinagalaw ng bigat ng sariling salita. Mula sa pintuan ng guardhouse, dumating ang head guard, hingal at aligaga. Baguhan siya, ako na ang bahala. Tawagin ang buong shift, ngayon din. Lumapit ang babae sa matanda. Dahan-dahang hinawakan ng magaspang na kamay. Binilang ang mga pilat. Narinig ang kaluskos ng lumang panyo at ang pintig ng pusong minsan ding naligaw matapos pumanaw ang ina niya. Maraming beses na niyang tinangkang hatakin ang ama papalapit. Mas pinili nitong mag-isa. Hindi para lumayo, kundi para hindi maging pabigat. Bakit hindi ka tumawag? Ilang beses na kitang pinapahatid ng driver. Ayokong makaabala. Masarap ang hangin kapag nagbibisikleta at gusto kong maramdaman ulit ang gate na to. Dito tayo unang tumira ng nanay mo. Dito ako unang nagbitbit ng hollow blocks, nagtanim ng punla sa gilid. Iba ang pakiramdam. Hindi ka kailanman abala. Lumapit ang ilang residente, nag-abot ng tubig at panyo. May nagsorry, may humawak sa balikat ng matanda ng marahan na parang nagsasabi, "Hindi ka nag-iisa." Ang gwardya na may lalong lumapit, hindi na nakataas ang daliri kundi ang palad, nakahain.
Humihingi ako ng tawad. Nagpadala ako sa uniporme at sa init ng ulo. Naiintindihan ko ang trabaho mo, sagot ng matanda. Pero tandaan, hindi lahat ng gusgusin ay masama at hindi lahat ng malinis ang sapatos ay tama. Unang barikada ng seguridad, ang paggalang.
Sa loob ng guardhouse, mabilis na briefing. Nakatayo ang buong shift, magkakahilerang sumaludo. May whiteboard sa likod, nakamarka: "Emergency Briefing, Respect Check." Simula ngayon, bago sumigaw ng bawal, magtanong muna, may mas mahinahong paraan ba? May mauupuan ba ang matanda? Naipaliwanag ba ang proseso bago ang pagbabawal? Magkakaroon ng Elder Pass. Kapag senior, tutulungan sa form, hindi itinataboy. Mag-i-schedule ng De-Escalation and Empathy Workshop. At may pondo ang village para sa libreng sticker ng mga bisikleta ng mga nakatatanda. Naiintindihan! Gusto kong itama yung kanina, singit ng bagito, bahagyang nanginginig. Ako na ang magdedemo. Lumabas silang muli. Huminga ng malalim ang gwardya at humarap sa matanda. Wala nang bara sa lalamunan, wala nang patalim sa tono. "Patawad, ako na ang kukuha ng visitor's pass ninyo at ako na rin ang mag escort papunta sa Block 7 gamit ang guard cart. At mula ngayon, libre ang sticker ng bisikleta ninyo, benefit para sa seniors." "Sige," sagot ng matanda, may ngiti na may dusa at ginhawa. "Pero may pakiusap ako. Sa susunod na may dumaan na katulad ko, kulubot, pawisan, may rimang alaala, bigyan muna ng malamig na tubig bago ng tanong. Minsan, mas yun ang kailangan kaysa sticker." "Opo." Montage. Umaandar ang guard cart. Nakasakay ang matanda. Hawak pa rin ang manivela ng lumang bisikleta sa gilid, sinusundan ng itim na SUV. Dumaraan sa mga bahay na may nagbubukas na bintana at kumakaway. Pagdating sa Block 7, iniabot ng matanda ang sobre at mga gamot sa kaibigang may oxygen tube. Mahigpit na yakap, payak na salamat. Bumalik sa clubhouse ang babae. Pumirma sa memo. "Respect check and elder pass, effective today." Sa tarangkahan, may bagong karatula. "Welcome, safe, respected." Sa training room, nakapaskil ang schedule: De-escalation and empathy. Sa logbook, nakadagdag ang patakaran. Kung senior, assist first, verify next.
Gabi. Sa bahay ng babae, bumubukal ang sabaw sa kaserola. Amoy kalamansi at gabi ng sinigang. Nakaupo ang matanda sa mesa. Katapat ang lumang litrato ng yumaong asawa na nakangiti sa isang hardin na sila mismo ang nagtanim. Tumikhim ang alaala. "Tikman mo," sabi ng anak. "Madami tong gabi. Sabi mo, yan ang sikreto." Sumimsim siya, napikit sa sarap. Sakto, tulad ng gabi. Kapag matiyagang pinalambot, lumalapal ang sabaw. Ganyan din ang paggalang. Pinapahinog araw-araw, hindi minamadali. Napatawa silang mag-ama, sabay napaluha ng kaunti. "Salamat sa pag-intindi sa guard. Kung iba, tinanggal na yon." Mas mabuti ang pagtutuwid kaysa pagpuputol. Mas ligtas ang gate kapag marunong magpakumbaba ang bantay. Sa labas ng bintana, dumaan ang guard cart na may mahinang ilaw. Hindi nakahihiyaw, kundi nagbabantay. Huminto sandali sa tapat, kumaway at nagpatuloy sa pag-ikot. Sa bakuran, nakasandal ang lumang bisikleta. Kinikislap sa liwanag ng ilaw ang maliit na sticker na Elder Pass. Kinabukasan, bago pa uminit ang araw, tahimik na huminto ang matanda sa lumang puno sa gilid ng kalsada. Yung punlang tinanim nila noon. Hinaplos niya ang balat ng kahoy. "Lumaki ka rin," bulong niya. May lumapit na batang nagbibisikleta. Napatigil sa harap niya. "Magandang umaga po, Lolo. Ang ganda ng bike niyo. Luma na, pero matibay." "Tulad ng mga pangako, anak. Kapag inalagaan, tumatagal." Tumunog ang radyo ng guardhouse. Mahinang paalaala sa lahat ng bantay. Unang hakbang, magpakilala. Ikalawa, magpaliwanag. Ikatlo, tumulong. Sa gate, maririnig ang bagong boses. "Magandang araw po. Paano po namin kayong matutulungan?" At sa huling sandaling iyon, naging mas malambot na ang kalsada. Ang guardhouse, na dati ay basyon ng sigaw, naging tahanan ng ingat. Ang gate, na dati ay guhit ng paghihiwalay, naging pinto ng pag-iiral. Ang itim na SUV na minsang tumigil sa araw ay nanatiling alaala ng sandaling nagpapaalala. Kapag tinatanong ka ng uniporme kung sino ka, may boses na hindi nagmumura, kundi nagmumula. Hindi sa taas ng pader, kundi sa lalim ng pag-uunawa. "Kapag may dumaan ulit na katulad ko," bulong ng matanda habang hinahawakan ang kamay ng anak sa tabi ng hapag. "Unahin mong iparamdam na ligtas siya. Mas mabisa yon kaysa kahit anong baril." At sa pagitan ng niyayapos na gabi at sumisilang na umaga, natuto ang buong village ng isang aral na hindi kailanman mabubura sa logbook. Ang pinakamagandang seguridad ay yung may taong unang naghahaing ng upuan at tubig bago tiket at tanong.
At dito, nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!